So good PM, Sir Lete, no? Ito yung mismong aparato mo, ayan, working na yan. Okay. So ito yung load niya na 220 volts na clip fan, no? Then ayan, mataas ang voltahe ngayon, 13 volts. Then dito, ang harvest niya is 50 watts. Okay? So tatlo yung nagdi-display dito, no? Battery, wattage ng harvest, then ampere ng harvest. Then dito sa inverter natin, normal na may difference yan, no? 12.6 dito. Dahil siyempre bago dumating yung kuryente dyan ay dumadaan sa mga components. So walang problema yan. Okay, so ito yung breaker ng solar panel, breaker ng battery, at breaker ng inverter. Okay? So lagyan natin yung sticker mamaya yan para may marking, no? Then ito yung positive to negative. So may color coding tayo dyan, no, sir? Ayan. Yung battery natin diretso sa battery siyempre. Then yung itong wire ng inverter ay diretso rin sa battery. Ayan. So may kung mga concern ka, no, tanong, no, pwede niyo naman ako i-chat or video call. Then konting tutorial lang, no. Pag i-off natin yung aparato natin, no, unahin natin is yung inverter. So pwede mo rin tanggalin yung load. Then yung solar panel, then yung battery. Okay. Pag power naman, uunahin mo is yung battery, no. So darating sa iyo aparato mo, ito yon. Aparato lang, no. Then lalagay mo yung wire ng solar panel mo para sa battery. Battery rin lalagay mo, no. Meron man akong link kung wala kang battery, wala kang solar panel. Meron akong link, pwede mong orderan pati sa wire, no. So ayan. Pasip ko sa iyo to bukas, no, dahil cut off ng JNT is 4 PM, 3 PM na ngayon, no. So pakita ko sa iyo yung solar panel na ginagamit ko, no, 100 watts lang to. Pero mas maganda is 200 watts isa or hanggang dalawa. Pwede ring single na 400 or lower, walang problema, sir. So power natin ng battery. Okay. Mag-initialize yung MPPT natin dito, no. Lalabas dyan yung voltahe, then 0 ampere, 0 wattage dahil wala pang solar panel. Okay. So pag battery pa lang, no, magagamit mo na kagad dyan. So wala pa tayong solar panel, naka-off. So ito yung battery, no. Power natin yung inverter, no. So makikita mo dito, low bat yung battery mo, 12.9. So ang reconnection nito is 1.7. So ipa-plus mo dun sa reconnect o sa disconnect. Yung disconnect is 11.5, no. So 11.5 plus 1.7 is 13.2. So meaning kailangan mag 13.2 to para umilaw yung LED red, then magagamit mo yung inverter, no. So makita mo wala pang kuryente dahil nga Hindi pa siya nagre-reconnect, no? So kailangan ma-reconnect mo yon. Iilaw yung LED red. So paano yon? So i-charge mo yung battery mo by means of solar panel. Ayan. Okay. So makikita mo, magbabago na yan. So nag-on na. Okay. So nagkaroon na ng kuryente, nag-blow na yung inverter natin. So yung inverter, magbo-blow yan, no? Once na mag-init, no? Or mainit yung temperature, magbo-blow yan. Nakita mo, magbo-blow. Then namamatay kapag malamig na siya or walang load. So yung MPPT natin, no? Ayan. Voltage, then ampere 3.8, then yung wattage is 55 watts, no? So yan ang napoproduce niya. Ayan. So kailangan yung solar panel mo nakatayo. Ay, nakatayo. <laughs> Nasa bubong, no? Okay. So ito, for demo lang to. Kaya nakatayo yan, no? Nalagay ko sa pader dahil sa hapon nandiyan yung araw, no? Then naitataas ko naman yan kasi may ano yan, eh, bintana yan, no? Naitataas na ganun yan. Kaya pag tinetesting ko, lalo na sa kliyente natin na nag-walk in, no? So tinataas ko yan. So kailangan nasa bubong, no? Huwag niyo gayahin itong nakatayo. So ano kasi to, bintana nga na itataas. Pero sa ngayon, ginagawa ko pa kaya nakatayo lang muna. Pero ganun pa man, kita mo lakas ng harvest, no? Yan, 50%. Okay. So salamat sa pagtitiwala, Sir Dete, no? Yan. So chat-chat na lang tayo, no? So babalutin ko na sa ito para bukas ng umaga ay mapadala ko na kagad. So thank you, God bless.